Nanawagan si OPAPRU Secretary Carlito Galvez Junior sa lahat ng Bangsamoro na suportahan ang bagong liderato ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa pamumuno ng bagong Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua. Ang detalye sa report.
Ang pagkakatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Macacua bilang bagong Chief Minister ng B A R M M, ayon kay Secretary Galvez, ay lalong magpapalakas sa pundasyon ng liderato na naitatag ng dating Interim Chief Minister Ahod Ebrahim. Nagpapasalamat ang kalihim sa dating Chief Minister sa pamumuno at vision nito sa pangangasiwa sa isang meaning autonomy para sa Bangsamoro at sa pagtataguyod ng peace process sa rehiyon. Para sa pagpapatuloy at tagumpay ng Bangsamoro Agreement, tiwala ito sa bagong talaga na Interim Chief Minister ng B A R M M, lalo na pitong buwan na lamang aniya ay idadaos na ang kauna-unahang parliamentary election sa rehiyon. Ang political decision aniya ng Pangulo ay naayon sa kasalukuyang realidad sa Bangsamoro. Ayon kay Galvez, kinakitaan na ng action-oriented leadership si Interim Chief Minister Macacua sa iba't ibang posisyon na hinawakan nito.